Hi guys! Welcome to my vlog. So time check is time check is eleven. So ayun, nandito pa rin ako nananahi. Hindi yung bangs ko ayaw magtago. <laughs> Kailangan natin manahi. Hmm. Ang hirap ng buhay. No choice kundi manahi. Magdamag. Magdamag nananahi ang lola niya. So, ayun. Guys, uh, ibang machine na pala to. So, ay aging machine. So, ayan. Binubuo ko na yung short. Kung yung isang vlog ko ay pinakita ko ay single, ay ngayon ay wala, aging or overlock. So, samahan niyo ako guys. Manahi, mag-isa. Para hindi ako mag-isa. Samahan niyo ako. So, ayun.
So, kailangan ko itong tapusin para meron akong ipadala sa aking mga anak. No? Kasi, wala na namang budget. Ang hirap, no? Maging single mother. Wala kang kaaway. Wala ka namang katuwang sa problema. So, yun nga. No? Shout out sa tatay ng anak ko. <laughs> Charot. Charot lang. So, yun. Ay, sobrang hirap na. Gusto mo nang matulog, hindi ka pa pwedeng matulog kasi may anak ka pang pakakainin. So, yun. We need to push more harder pa kasi tayo ay nag-iisa sa buhay. No, nag-iisa sa buhay, kailangan ay uh, ma-provide lahat ng pangangailangan. So, no? Pero yung tatlo kong anak ay may suporta namang natatanggap mula sa tatay nila. Kaya lang kasi yung isa na maliit ay unfortunately ay walang natatanggap mula sa kanyang ama. Pero okay lang. Okay lang naman kasi wala naman magagawa kung ayaw magbigay, di ba? Hindi naman natin kailangan mamilit ng tao. Kaya, di ba? More push pa. More hardworking pa. Para maabot ang pangarap natin para sa kanila. Yan. So, yun. Mm.
Ang hirap, no? Sino magbibigay ng afam dyan? Baka naman. <laughs> Naghanap ng afam. Sa, ma- sa afam lang ba talaga na ano, yumayaman ang mga Pilipino? Hindi ba pwede sa kapwa Pilipino? Sabagay, no? Hindi nga talaga. Ewan ba? Baka sa afam na ako swerte. Baka naman, afam. <laughs> So, yun lang po. Thank you for watching.